Hello, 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 hello. Hello, good afternoon mga katupe.
Wow.
Dito tayo sa ano, kila The Modifier.
Nice.
Tayo palabas na, na-deliver natin yung item kay ate. Saint Joseph Homes one, Gulod. Ah, pauwi na tayo mga katupe. Dapat dito tayo dadaan mga katupe. Dapat na tayo sa kabila.
Okay.
Okay. Kalimutan ko. Dumiretso pa tayo dito. Okay. Dito na tayo. Pagka diniretso mo yung mga katupe, ano yun? Saint Joseph Phase five, seven. Saint Joseph seven, Phase five. Yan. Sorry naman. Mabilis lang ako magsalita. Ah, pauwi na tayo mga katupe. Pasensya na kayo ha, kasi ganito talaga ako magpatakbo eh. <laughs> Mabagal pa nga sa akin to eh. Parang ano eh, parang parang nakasakay na ako ng big bike. <laughs> Hoy. Yun. Oo. May ganyan tayo yung mga kaano natin. Dapat professional yan.
Nice.
Pero yung iba hindi na yan. Hindi na professional.
Okay.
Ayan, dito tayo mga katupe, oh. Ang galing. Mga nasa ano siguro to? Ah, one fourth. Eh no, konting-konti lang, parang one, ano, one fourth niya. One fourth lang.
Okay.
One fourth. Yung takbo. One fourth lang na silinyador. Eh. Tatry natin. Dito, dito. Yan. O, ayan, one fourth lang yan. Aabot ng um, forty. Umaabot ng forty, one fourth.
何？お前はもう死んでいる。
Ay, sabi ko sa inyo, huwag niyo ako lalabanan. Kaya nga habulin eh. <laughs> Ayoko lang eh. Rider to eh. Atras yan. Wala na. Ayun, hindi mapakali oh. Mga pag iniiwan, gustong bumawi. Ay, ay, short lang tayo. Hanggang dito na lang mga katupe. Maraming salamat sa panonood mga katupe. Maraming salamat sa panonood. Ride safe.